Like we did what happened in some cases, di ba? Yung mga ibang mga umuwi na pasahero, hindi, nalilito sila doon sa questions. Kunwari, OFW sila, nakiklik nila yung for vacation na purpose kasi ang iniintindi nila is for vacation sila. So there's a campaign on that so that the data should be properly recorded. So ito naman na supervise naman natin where we hope that with this launching we'll be able to secure a simpler process sa ating mga pasahero para sa paggamit ng e-travel system.
Mga pekeng OEC hindi makalusot sa immigration.
Kumpiyansa ang Department of Migrant Workers sa pinahusay na e-travel system na inilunsad nitong araw ng Miyerkules na hindi makakalusot ang mga pekeng Overseas Employment Certificate mula sa mga inaalok ng pekeng website o online. Narito ang balita ni Cheryl Light.
Nagbabala si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na magiging bigo ang sinumang overseas Filipino workers na aalis ng bansa gamit ang pekeng Overseas Employment Certificate o OEC mula sa pekeng website o online na nag-aalok sa kanila nito. Ang pahayag ng kalihim ay kasabay sa paglunsad ng DMW at ng Department of Information and Communications Technology o DICT at ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pinahusay na e-travel system.
Kasi kahit na pumasok sila sa pekeng website, hindi ibig sabihin nun makakalusot sila kay Commissioner Tansingco sa Bureau of Immigration. Kasi yung pa ring secure database nina Sec Ivan and Usec Dave ang mananaig. So kahit na nakasecure sila doon sa pekeng website ng anuman yung outcome document, yun ay pekeng OEC na hindi kikilalanin pagdating dito sa Immigration Passport Control.
Pagkatapos nitong inilunsad noong Disyembre 2022, ginawang moderno ang e-travel system sa proseso ng paglalakbay para sa mga individual na papasok at lalabas sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsama-sama ng iba't ibang serbisyong nauugnay sa paglalakbay. Binawasan ng system ang multiple forms at physical documents na nagbibigay ng kahusayan at kaginhawaan para sa mga manlalakbay. Sa paglulunsad na ito, maa-access na ng mga manlalakbay ang iba't ibang form sa e-travel, kabilang ang baggage declaration form, currency declaration form at overseas employment certificate. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal,
OFW at your service.